Good morning guys. Ngayon magugulay na naman tayo ng malunggay. Lagi na malunggay ang gulay namin. Actually, uh, paborito ito ng aking mga anak. Magugulay tayo. Kwentuhan ko kayo. Sa amin sa, ano, sa Visayas, kasi guys, hindi naman talaga ako taga rito sa Pangasinan, no? Sa amin po sa Negros, yung malunggay ay hindi kinakain. What I mean, yung bunga ng malunggay, hindi namin kinakain doon. Hindi kami marunong kumain ng bunga ng malunggay. Natutunan ko lang ito nung nasa abroad pa ako. Yung mga kasamahan ko na mga, Ilo- mga Ilocano. Pag sila nagbabakasyon sa Pilipinas, pagbalik nila doon, ang dala-dala nila na pasalubong sa mga kapwa Ilocano nila, ay nako, isang pasan na bunga ng malunggay. So doon ko natutunan ang pagkain ng bunga ng malunggay nito. Kung paano igugulay, nagluluto sila, tapos binabaon pag nagdi-day off kami, at doon ko natitikman. So, nung nag-for good din ako, umuwi na ako rito sa Pangasinan sa mister ko. Ito na rin, natuto na rin ako at alam ko na din kung anong, kung paano siya iluluto. So, pati ngayon ng mga anak namin, gustong-gusto na din yung gulay na malunggay. Lalagyan lang namin ng may kasama siyang, nasa ano din, kung gusto mo din na yan, pak, pakbet, ganun. Ang mga halo niya, ito kamote, ampalaya, talong na native, at saka parlang. Ang hindi ko nabili yung, ang wala sa akin yung okra, hindi ako nakabili kahapon. Pero tingnan ko doon sa tanim ko sa likod, may bunga pa naman ata doon. Yun na lang ang gagamitin ko. Itong malunggay, maaga akong namitas doon sa likod ng bahay namin kasi marami, marami namang bunga. Pero ang iba, yung katulad nitong ito, yung parlang, sinasabi nila rito, or sigarilyas, binili ko kahapon kasi yung dito sa gilid namin, yung tanim ko wala na, namatay na dahil sa init. Parang ang bilis lang ng buhay. Kaya bumili na lang ako. Katulad nito, yung sili, ayan. Ito mga sili, pinipitas ko na dito sa likod. May matanim akong ganito, kaya halo-halo na lahat yan. Masarap yan siya sa, ano, sa pakbet. Ito, haluan ko lang din siya ng konting laman ng baboy na igigisa sa alamang, kamatis, tapos ito na. So, ganito talaga yung buhay sa probinsya guys, no? Mm, pag hindi ka matyaga, talagang wala.
Kung hindi ka marunong magtatanim, wala kang maano, maigugulay, kailangan bibili ka palagi. Pero ako naman, basta may vacant time, ako'y nag-ano, nagtatanim talaga ako. Um, sitaw, ampalaya, kamuti, kamuting kahoy, ganyan po. Basta may bakante akong oras, ginagawa ko yan. Lalo pag uh, walang pasok ang mga bata, medyo marami akong time. Kaya nagtatanim ako. So guys, sana nagustuhan nyo ito. At kayo din po na may mga kaunting natirang lupa sa gilid ninyo, pwede din kayo magtanim-tanim para mabawasan yung gastos natin. Lalo sa mga gulay ngayon, mahal ang gulay. At saka yung inyong mga anak, mas magandang matuto silang kumain ng gulay kaysa karne or mga frozen. Yung mga anak ko, hindi kumakain ng frozen yan. Sabi ko, hindi ko sila sinasanay sa frozen foods. Ang inano ko sa kanila talaga, gulay, isda. Magkakarne kami once a week. Once a week lang kami nagkakarne. Tapos yung mga frozen food na yan, katulad sa mga hotdog, longganisa or tocino, bihira yan sila kumakain. Hindi talaga sila mahilig kumain ng mga ganyan. Hindi ko sila sinasanay sa mga ganyan ng mga, mga mabilisang pagkain. Hindi, hindi ko sila sinasanay sa ganyan. Sa morning breakfast nila, gumagawa talaga ako ng almusal nila na yung masustansya na kainin nila before sila papasok sa school. <clears throat> Kasi hindi pwede guys na puro instant-instant ipapakain niyo sa inyong mga anak. Lalo sa ngayong panahon, ang daming chemical yung pagkain. Ma, hindi maganda sa kalusugan ng mga bata. Kaya sana kayo din as a mother, huwag ninyo iasa sa mga frozen foods ang pagkain ng mga anak ninyo or sa karne. Kailangan bata pa lang sila, sanayin na ninyo silang kumakain ng iba't ibang klaseng gulay. Sa ganun, para din sa kalusugan nila yun. Kasi ngayon, marami ng chemical ang mga pagkain natin. Kahit na kaunting ano, dahan-dahanin niyo sila. Ang mga anak ko sa totoo lang, mahilig silang kumain ng katulad kalabasa, ito, ganitong klaseng gulay, gusto nila. Kasi bata pa lang sila guys, sinasanay ko na silang kumain ng gulay. Ayoko silang napo-focus lang sa pagkain ng mga karne or yung mga frozen foods dyan. Hindi, hindi po sila sanay sa ganyan. So, ito lang muna ang mayroon ko sa inyo. Please like and share. Thank you. Bye!